Good morning mga katiktek, bali nasa biyahe nga na naman pala tayo niyan. Bigla kasi tayong tinawagan ni Queen Charis at gusto daw niya magsimba dun sa Antipolo. Bali babiyahe nga dapat talaga ako ng Lalamove dyan dahil tinawagan niya tayo, hindi tuloy tayo nakabiyahe. Habang nasa biyahe nga kami, ay pinag-iisipan namin kung tutuloy pa ba kami o hindi. Gawa na mag-aalas singko na rin. Pero dahil nasa Antipolo na tayo, meron tayong plan B. Naisipan namin na kapag hindi kami nakaabot sa simbahan, ay kakain na lang kami. At yun nga, hindi kami nakaabot, kaya dito na lang kami tumambay sa Shell Boso-Boso. Dito na lang namin naisipan kumain at hapon na. Gawa ng pag-alis namin ni wala pa kaming kain. Eh, mirror check. Bali dito na lang namin naisipan kumain sa Chicken Inasal. Gawa na wala namang ibang kainan dito na may rice. At syempre napakaganda rin kasi ng view dito kaya dito na rin namin naisipan kumain. At syempre mga kasama ko nga pala dyan guys is si Queen Charis, si Dora Box, si Mima Miles at syempre si Happy Tot namin na si Gab. Opak, ang Mima mo naka-costume. Bali inaya na nga rin pala namin si Mima sa gala namin. Syempre, mas marami, mas masaya. Bali yan guys, mga ilang minuto ay dumating na rin yung mga order namin. Bali yung in-order nga namin pala dyan guys is mga pork chop. So far so good naman, masarap naman yung pagkain. Dumagdag pa yung magandang view. Kaya hindi ka natalo, di ba? Yung tipong masarap na yung kinakain mo, eh napakaganda rin naman ng view na nakikita mo. After nga namin dun, eh naisipan na rin namin magkape dito lang sa may kape sinauna. Baba lang siya mismo ng Shell Boso-Boso. Kung masipag ka nga maglakad, eh baka kaya mo lakarin to ng mga fifteen minutes lang. Kinabukasan niya ay sinundo ko ulit si Queen Cherry sa bahay nila. Gawa na may pupuntahan kaming birthday. Bali pupunta nga pala kami ng Caintanan gawa na in-invite kami sa isang birthday. Siyempre kasama ulit namin si Dora Box. Hindi na mawawala si Dora Box sa lahat ng gala namin ni Queen Charis. Gawa ng yan yung kaliwat kanang balakang ni Queen Charis. Este kanang kamay pala. Habang nasa biyahe nga kami ay bigla na lang may nakita akong ganto. Iniisip ko tuloy may nagpalitsyon na naman. Ate Lani, shout out sa'yo. Ikaw kagad yung naalala ko dito. Bago nga kami dumiretso doon sa may birthday, eh dumaan muna kami dito sa Goldilocks para bumili ng cake. Mga ilang minuto nga ay dumating na rin kami dito sa bahay ni Pacboy. Dito kasi gaganapin yung birthday ni Joy Joy. Yan nga, bumungad kagad sa amin si Mima Miles, si Madam.
Ay, ganun. Ay, wala ko masyadong handa ah, pero may special na pagkain ako para sa inyo, ha?
Hindi pa nga ako nakakababa ng sasakyan na itong si Pacboy nagpasama na sa akin sa labas. Gawa ng may mga kulang sa binili nila. Eh, shout out sa'yo Pacboy.
Bango ah.
Eh, ang bango daw. Thank you nga pala sa nagbigay sa akin ng pabango na si Queen Chares. Maraming maraming salamat, Mare. At ayan nga, kompleto na kami. I-reveal na natin yung sorpresa ni Jonah para kay Joy Joy.
Happy birthday to you! Hey, hey! Happy birthday to you!
Uy, hindi sinuot ni Jonah!
Yung gown.
Joy, bilis happy birthday!
Siyempre, kapag may party, dapat meron din pagkain, hindi mawawala yan. Shout out nga pala sa mga nagluto nito, napakasarap ng handa. Nabusog kaming lahat, maraming maraming salamat. Siyempre, maraming maraming salamat sa baby girl namin. Happy birthday ulit. Tuwang-tuwa nga ang baby girl namin, gawa na kompleto kami. Gawa na may lakad dapat si Chares, Cherry and Chaka. At yun nga, hindi natuloy yung lakad nila kaya kompleto kami. Siyempre, hindi mawawala ang kulitan kasama ang mga tropa.
Tapos hindi pa inubos, oh.
Okay na yan, bilisan nyo na.
Ulo, ulo.
Putang kung ano ko.
Oh.
Pag, nama, pag namatay ako, ito kayo isa-isa gago.
Oh!
Yun lamang hanggang sa muli.